Umaaray na ang mga magsasaka ng isang bayan sa Bulacan dahil sa bagsak presyong farm gate price ng palay at banta ng labis na pagkalugi. Kaya giit ng grupo, itigil ang pagbebenta ng 20 pesos kada kilo ng murang bigas. Naritong report ni Wina Hesoro.
Umaapela ang grupo ng mga magsasaka ng San Miguel, Bulacan na pansamantalang itigil ang pagbebenta ng programa ng gobyerno na 20 pesos per kilo ng bigas. Ayon sa isang pahayag ng samahan ng mga magsasaka, sinabi nilang ang farm gate price ng palay ay bumaba na lamang sa halagang 7 pesos ang kada kilo. Dagdag nila na bibigatan na ang mga magsasakang taga San Miguel, Bulacan na ibenta ang kanilang palay at para sa kanila anya ay hindi ito katanggap-tanggap dahil malulugi sila ng malaki. Kung kaya't kanilang iminumungkahi sa gobyerno na palitan na lamang ng cash subsidy ang naturang programa. Samantala, sa panayam ng DZRH News kay Rosendo So, ang chairman ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG, sinabi niyang posibleng hindi na magtanim ang mga magsasaka kung patuloy aniyang hindi sila susuportahan ng gobyerno.
Ito, baka lalong hindi magtanim yung magsasaka.
Yun ang nakikita natin resulta dun sa mangyayari kung hindi makasuporta ang ating government.
Para sa MBC TV Network News, ito si Wina Pearl Hesoro ng DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.